Hello guys, good morning, good morning. Good morning po. Ay, tayo po ay nag-aantay ng labasan sa simbahan. Tambay-tambay po muna tayo at mm, maaga pa, alas onse pa lang eh. Today is Sunday. Kaya puro simbahan po ngayon ang ating mga pupwestuhan. Antay-antay tayo ng labasan. Okay, labasan na. Oh, scramble, siomai. Isang twenty, limang twenty, sige. Siomai. Limang twenty. Ah, kuha na, pare. Ah, tatlo, baby. Dalawa pa. Oo.
Kala ba yan? Be, basura yun, be.
Ah, scramble, siomai. Bili na. Eh, mas mabilis sa akin yung malaki. Eto na. Salamat. Ano po sa inyo? Scramble twenty. Ha? Sampo isa. Oo. Ako na, ilang piraso? Apat? Ako na, Aaron.
Dalawa lang po, siomai.
Okay, kumuha ka na. Dalawang, ah, sige. Sir.
Ako dalawang ten, kuya.
Dalawang ten, sige. Trenta.
Kuya na.
Ah, suklay mo.
Lalagyan ko ng ganito. Ganito. Para may lasa. Sabihin mo pag ops na.
Okay. Sige, yaman mo. Ilan sa'yo? trenta.
Palamigin na. Aray, ano yun?
Ano?
Magkano po siya, may?
Sampo isa, ilan? Ilang piraso, baby?
Ano po ba to? Chicken?
Pork. Oo, oh, big siomai po tayo ngayon.
Wala. Kuya, dalawang sampu. Bente nga.
Ha? Pero piraso? Okay na ba? Dalawa lang yan? Oh, sige, kuha ka na. Ah. Oh, sige, scramble. Ilan? Ilan? Dalawang piraso sa scramble. O, dalawang piraso siomai, kuha na.
Kano ulit siomai, kuya?
Sampo isa. Adi sa kulit mo sa twenty. Ah, baby, oh, sa fifty.
Akin na nga yung
Okay, ilang piraso? Anim.
Ano, kuya, dalawang bente mere. Oo.
Okay, okay, ito, thank you. Ah, siomai, kuha na.
Thirty po.
Ano, yun pala, dalawa.
Wala.
Nagbayad ka na ba?
Di pa.
Ay, bunso sa'yo, ano?
Dalawang twenty po.
Dalawang twenty. Siomai, scramble.
Siomai, eh di scramble pala.
Ano, scramble.
Yung sio- siomai. Dalawa. Ay, magkano ba siomai?
Sampo nga.
Eh di isang piraso.
Huwag na, huwag na mag-scramble. Eh, siomai, huwag na mag-siomai.
Ah, kuha na. Ilan, magkano to eh? Sa, sampo isa, ilang piraso? Oo, big siomai. Tubig. Oo, puro baboy po yan.
Wala naman maliit, kuya.
Wala, yan ang mabilis sa akin ngayon eh. Ilang siya yung scramble?
Dalawang bente po.
Lima. Dalawang bente. Pero ito ko ako.
Marami pong chocolate.
Padagdag ka sampung piso sa chocolate. No, kuya, di ba pwede naman sampung piso padagdag
Oo.
Pwede, pwede yun?
chocolate?
Pwede ba yun? Puro chocolate na lang lagay.
<laughs> Ayun, ito pala, oh, suki. Limang piraso.
Oo, saan mami mo?
Kasama ka muna, bebe.
Kuya, padagdag nga ako sa isang ano. Kuya, padagdag nga ako marami chocolate dito, sampung piso.
Dalawa pong ten na scramble.
Okay, ito na.
Then, dalawa pong
Dalawang bente. Ah, yung singkwenta mo, tita.
Oy, thank you ate. Lilibre mo ako.
Dalawa, ano? Okay, salamat.
Siomai po.
Ah, sampo isa. Okay.
Eight po na siomai, tsaka twenty. Isang twenty.
Na siomay? Ah, uh, sukli ko pa sampo.
Dalawa din po.
Ah, sukli mo.
Dalawa din po tigta na scramble.
Hindi ako nag-A I. Ayun, pamasa ako.
Sukli po.
Kapag hindi ka nag-A I, papasa ka. Yun nga, hindi nila binago kasi
Ano?
Ay, viewers mo lang. Sa akin po isang twenty, tsaka dalawang
Oo. Sige, kuha na.
Ay, video call.
Hop. Ay, twenty, kanina to twenty, scramble. O, dalawang ten. Oo,
forty
forty na kuha, sixty. Ah, sino scramble? Ah, sa'yo pala.
Ha? forty po.
Magkano sukli mo? Hindi na ba inaabot sa'yo?
Kuya, forty.
Maanghang ha?
forty po sukli.
forty sukli. Ay, oo nga, ano? Magkano sampo? ten, twenty, thirty, forty. Ah,
Kuya, wala.
ah, ayun, nasa, ah, sige, kuha na, lima.
Kuya, may barya ka sa five hundred.
Sa'yo?
Dalawa, ay isang twenty, tsaka dalawang ten. May barya ka na kuya sa five hundred.
Oo, sampo isa. Dalawa. Hindi may sukli ka thirty.
Sabado, Sabado ng one. Mag- mag-review tayo. May barya ka pa sa five hundred, kuya.
Wala, oh.
Araw. Uy, Ded! Ano? Kunin mo! Hindi ako nakatin sa meet practice namin eh. Ayun, kahit ko.
Uy.
Magkano sa isang may ten?
Oo.
ten, twenty, thirty,
Oh, sobrang talaga nakuha mo.
Alam mo ah. Try mo ko sa'yo. Ano ako, ikaw?
Okay guys, tandaan niyo siya. Dalawa pala kinukuha niya, oh. Ano yung pangalan mo?
Sa'yo po.
Ayun, si Seo. Dalawa kinukuha niya, oh.
Ay, hindi po. Hindi ko totoo yan.
<laughs> Pasok din, oh. Oh, bakit? Lalaki pa si Seo. Kaya twenty, thirty.
ten lang, ten.
Ah, ten lang pala.
Ako dahil sa'yo, Glenn eh.
Ah, okay.
Dahil pang bibili, kuya, madami pa nasa loob.
Oo. Mamaya nasa TikTok si Seo. Okay guys, sige po. Lilipat na po tayo sa simbahan. Okay, thank you.